Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw ay ika-28 ng Agosto taong 1873. Si José Torres Bugallón, bayani ng labanan ng La Loma. Pamagat ng pelikula ay Heneral Luna noong 2015. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Si José Torres Bugallón ay isang kilalang Pilipinong opisyal na militar na nagsilbi sa panahon ng Rebolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino at Amerikano. Ipinanganak siya noong ika-28 ng Agosto taong 1873 sa Salas, Pangasinan. Kilala siya bilang bayani ng labanan ng La Loma dahil sa kanyang katapangan at sakripisyo sa labanan na ito. Nag-aral siya sa San Isidro Nueva Ecija at Colegio de San Juan de Letran sa Maynila, kung saan nakakuha siya ng Bachelor of Arts degree noong 1889. Pumasok siya sa seminaryo ng San Carlos upang maging pari. Ngunit nagtagumpay sa pagsusulit na ibinigay ng pamahalaang Espanyol na nagbigay daan sa kanya upang mag-aral ng militar science sa Academia Militar de Toledo sa Espanya. Naging opisyal siya ng hukbong Espanyol bilang second lieutenant noong 1896. Rebolusyong Pilipino. Nagpakita siya ng katapangan sa labanan ng Talisay sa Batangas noong ika-30 ng Mayo taong 1897 na nagbigay sa kanya ng mga parangal tulad ng Cross of Maria Cristina at Cruz Roja de Merito Militar. Digmaang Pilipino at Amerikano. Matapos ang Treaty of Paris noong 1898, sumali siya sa Hukbong Rebolusyon ng Pilipinas. Naging aide-de-camp siya ni Heneral Antonio Luna. Ang pinuno ng Hukbong Pilipino ay nakatulong sa pag-aayos ng hukbo. Sa labanan ng La Loma noong ika-5 ng Pebrero taong 1899, nasugatan siya sa hita at kalaunan ay namatay sa isang kanal. Agad siya itinaas ni Luna sa ranggong Lieutenant Colonel bilang pagkilala sa kanyang katapangan. Pamana at pagkilala. Ang bayan ng Sala sa Pangasinan ay pinalitan ng pangalan na Bugallón bilang parangal sa kanya. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Sampaloc Church sa Maynila at mayroong marker at monumento sa kanyang lugar ng kapanganakan. Si José Torres Bugallón ay itinampok sa pelikulang Heneral Luna, kung saan ipinakita ang kanyang papel bilang isang tapat na opisyal ng hukbong Pilipino at ang kanyang sakripisyo sa labanan ng La Loma. Ang pelikula ay naglalarawan ng mga pangyayari sa digmaang Pilipino at Amerikano at ang mga hamon na kinaharap ni Heneral Antonio Luna. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ika-28 ng Agosto taong 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. Paalam!